Isipin ang paglalakad sa ilalim ng nakakapasong araw. Pakiramdam ang iyong mga paa ay nasusunog sa buhangin, napapaligiran ng dagat ng mga tao na sumisigaw para sa pagkain at tubig. Ang abot tanaw ay isang linyang kumukutitap, walang lilim, walang ilog, walang luntiang bukid. At pagkatapos, laban sa lahat ng lohika ng tao, dumarating ang probisyon, hindi sa pamamagitan ng mga karavan, hindi sa pamamagitan ng kalakalan, ngunit direkta mula sa mga kamay ng lumikha. Ito ang eksena ng Exodo nang ang Diyos araw-araw ay umalalay sa higit sa isang milyong tao sa disyerto na naghahayag na ang kanyang pangangalaga ay walang alam na mga limitasyon sa heograpiya o natural na mga hadlang. Malinaw na itinala ng Bibliya na ang kabuhayan ng Israel ay hindi bunga ng pagsisikap ng tao o hindi nagkakamali na pagpaplanong logistic. Ito ay isang pang-araw-araw na himala na paulit-ulit sa loob ng kwarenta taon. Sa Exodus sixteen four, sinabi ng Panginoon kay Moises, "Narito, magpapaulan ako ng tinapay mula sa langit para sa iyo." At ito ay hindi malabo na pangako. Bawat umaga sa pagsikat ng araw, ang lupa ay natatakpan ng isang pinong bagay na parang hamog na nagyelo na tinatawag na manna. Ang pagkain na ito ay hindi pa umiiral noon at hindi na umiiral mula noon. Ito ay natatangi sa panahong iyon, isang nakikitang tanda na hindi lamang inilalabas ng Diyos ang kanyang mga tao mula sa pagkaalipin, kundi pinapanatili din silang buhay hanggang sa maabot nila ang pangako. Ang manna ay hindi lamang pagkain, ito ay isang aral sa pagtitiwala. Iniutos ng Diyos na tipunin lamang ito para sa araw, maliban sa Biyernes, kung kailan doble ang ibinigay upang walang sino mang magtrabaho sa Sabat. Ang pag-imbak nito para sa susunod na araw ay nagbunga ng kabulukan at mga uod, isang araw-araw na paalala na ang paglalaan ng Diyos ay hindi naiipon upang pakainin ang ating pagkabalisa. Dumarating ito sa sarili nitong panahon upang mabusog ang ating gutom. Ngunit ang tinapay mula sa langit ay hindi lamang ang patunay ng banal na pangangalaga. Ang pagkauhaw sa disyerto ay isang mas mabilis at mas malupit na kaaway kaysa sa gutom. Tatlong araw pagkatapos tumawid sa Dagat na Pula, naubos ang tubig. Ang mga tao sa takot ay nakakita ng isang balon sa Mara, ngunit ang tubig ay mapait at hindi maiinom. At noon ay ipinakita ng Diyos kay Moises ang isang puno. Nang ihagis niya ito sa tubig, naging matamis at maiinom ang mga ito. Exodo fifteen twenty-five.
Dito makikita natin ang isang makapangyarihang prinsipyo. Kadalasan, ang mapagkukunan ay nasa harapan na natin. Ngunit ang pagsunod sa banal na tagubilin ang nagpapabago nito sa isang pagpapala. Ang himala ay tumitindi sa Repidim. Ang mga tao na muling walang tubig ay nagbanta na babatuhin si Moises. Pagkatapos ay inutusan siya ng Diyos na hampasin ang isang bato gamit ang kanyang tungkod at ang tubig ay umaagos ng sagana. Exodo eight six. Si Pablo sa Katro mga taga-Korinto four ay nagpahayag na ang batong ito ay sumama sa kanila na nagbibigay ng sariwang tubig sa kanilang paglalakbay, isang gumagalaw na bukal sa gitna ng disyerto, isang bagay na hindi maisip ng pinakamalikhaing isip. At nang ang monotony ng mana ay nagsimulang magsuot sa kanila, ang Diyos ay tumugon sa karne. Hindi lamang ilang mga ibon, ngunit sapat na pugo upang matakpan ang lupa na tatlong talampakan ang taas sa palibot ng kampo. Mga bilang eleven thirty-one. Nabusog ang mga tao ng karne, ngunit nalaman din nila na ang pagpapala ay hindi lisensya para sa kasakiman, dahil ang katakawan ay nagdulot ng kahatulan, at marami ang namatay bago pa man lamang nilamon ang huling subo. Ang mga himalang ito ay naghahayag na ang pangangalaga ng Diyos ay sumasaklaw sa lahat. Siya ay nagbibigay kasiyahan sa gutom at uhaw, nagtuturo ng disiplina at naghuhulma ng pagkatao. Bawat patak ng tubig, bawat butil ng mana, bawat pugo na dinadala ng hangin ay may dalang mensahe. Hindi ang disyerto ang nagtatakda ng iyong kaligtasan, ako ay. Ngunit ang banal na kabuhayan ay nangangailangan din ng pagtutulungan. Kailangang bumangon ng maaga ang bawat pamilya, mag-ani, maghanda at igalang ang mga alituntunin. Ito ay hindi isang imbitasyon sa katamaran, ngunit sa aktibong pakikilahok sa himala. Kailangang matutunan ng mga tao na ang pananampalataya ay hindi nagwawalang bahala sa pagkilos, itinuro nito. Ang supernatural na probisyon na ito ay hindi limitado sa pagkain at tubig. Ang kanilang mga damit ay hindi naluma, Deuteronomio eight four. Ang kanilang mga paa ay hindi namamaga, at kahit na sa gitna ng nakapapasong init ng araw at sa matinding lamig ng gabi, mayroon silang haliging ulap at apoy bilang kanilang pananggalang at patnubay. Exodo thirteen twenty-one. Ang bawat elemento ng paglalakbay na ito ay nagpakita na ang Diyos ay hindi lamang gumagabay, ngunit nag-iingat at nagpapanatili. Kaya naman, hakbang-hakbang, taon-taon, natutuhan ng mga tao o dapat ay natutunan na wala silang pagkukulang hanggat nagtitiwala sila sa tinig ng Panginoon. Gayunpaman, tulad ng makikita natin sa ibaba, hindi naunawaan ng lahat na ang probisyon ay dumating na may mas malaking layunin upang hubugin ang isang masunuring mga tao na may kakayahang mamuhay ayon sa mga pamantayan ng langit. At nang ang probisyon ay tinanggap ng walang pasasalamat at walang pagpapasakop, ang disiplina ay sumunod. Ang paglalaan ng Diyos ay pare-pareho, ngunit hindi walang kondisyon. Sa disyerto, ang bawat pagpapala ay may kasamang paalala. Ang pagsunod ay hindi isang opsyon, ito ay isang bagay ng buhay o kamatayan. Ang mga taong tumatawid sa tuyong lupaing iyon ay hindi lamang sa isang heograpikal na paglalakbay. Sila ay nasa proseso ng paglilinis na huhubog sa kanilang pagkakakilanlan magpakailanman. Ang Diyos ay hindi lamang naglalabas ng Israel sa Ehipto, naglalabas siya ng Ehipto mula sa Israel. Ipinakikita ng kasulatan na sa kabila ng araw-araw na mga himala, marami ang piniling bumulong-bulong. Sa mga bilang fourteen twenty-nine, binibigkas ng Diyos ang pinakamasakit na pangungusap sa panahong iyon. Sa ilang na ito ay mabubuwal ang inyong mga bangkay, lahat ng nagbulong-bulungan laban sa akin. Hindi mahalaga ang iyong kakayahan, katayuan sa lipunan, o kahit na antas ng maliwanag na pagiging relihiyoso. Kung bahagi ka ng henerasyong umalis sa Egypt sa edad na twenty, tiyak na mamamatay ka sa ilang. Si Joshua at Caleb lamang ang naligtas dahil pinili nilang maniwala na ang Diyos ay mas dakila kaysa sa anumang balakid. Ang banal na disiplina ay nahayag at madalas ay kapansin-pansin. Nang magreklamo ang mga tao tungkol sa kakulangan ng karne na nananabik sa pagkain ng Ehipto, nagpadala ang Diyos ng saganang pugo, ngunit nagpadala rin ng salot na pumatay sa mga sakim bilang eleven thirty-three. Nang maghimagsik sila laban sa pamumuno ni Moises tulad ng kaso ni Korah, Datan at Abiram, literal na bumukas ang lupa at nilamon silang buhay habang tinupok ng apoy ang two hundred fifty iba pang mga pinuno na nakibahagi sa pagsasabwatan bilang sixteen thirty-one o thirty-five. Ang tindi ng mga parusang ito ay maaaring nakakagulat, ngunit may layunin ang mga ito upang mapanatili ang kabanalan at pagkakaisa ng mga tao. Ang disyerto ay hindi nagpapahintulot sa kasalanan dahil ang isang maliit na paghihimagsik ay maaaring maglagay sa panganib sa buong bansa. Ang kasalanan na hindi ginagamot ay kumakalat na parang tahimik na lason. Sa makatuwid, Matatag at mabilis ang pakikitungo ng Diyos sa bawat banta sa kanyang kaayusan. Ang isang halimbawa na tila maliit sa atin ay ang kaso ng taong namulot ng panggatong sa Sabat, mga bilang fifty thirty one thirty-six. Maaaring isipin natin, ano ang malaking bagay, ngunit sa Diyos, ito ay isang direktang pagsuway sa utos na ibinigay niya. Ang sadyang paglabag sa Sabat ay isang gawa ng paghihimagsik laban sa banal na autoridad. Ang resulta ay isang pampublikong pagpapatupad kasama ang buong kongregasyon na nakikilahok upang maunawaan ng lahat ang kabigatan ng pamumuhay ayon sa tipan. Ang isa pang mahalagang sandali ay nang ang mga tao ay nagpatutot sa mga anak na babae ng Moab at nagsimulang sumamba sa kanilang mga Diyos, bilang twenty one nine. Sa buong pagtingin kay Moises at sa kongregasyon, isinama ng isang lalaki ang isang babaeng Midianita sa tolda. Noon, si Finehas, dahil sa sigasig para sa Panginoon, ay tinusok silang dalawa ng isang sibat na nagpatigil sa salot na pumatay na sa twenty-four thousand mga Israelita. Ang radikal na pagkilos na ito ay ginantimpalaan ng Diyos na nagtatag ng isang tipan ng kapayapaan kay Finehas. Nagpakita rin ang disiplina sa hindi gaanong madugo ngunit parehong makapangyarihang paraan sa mahabang panahon ng paghihintay. Itinala ng Deuteronomio two fourteen na umabot ng thirty-two taon para sa buong salinlahi na napapahamak na mapahamak sa ilang. Isipin na mabuhay na alam mong hindi mo makikita ang pangako na natupad, naglalakad sa mga bilog hanggang sa araw na ikaw ay mamatay. Ito ay isang palaging paalala na ang kawalan ng pananampalataya ay magastos. Ang natutunan natin dito ay ang pag-ibig ng Diyos ay hindi pinahintulutan. Siya ay banal at sa makatuwid, itinutuwid niya. Ang banal na disiplina ay hindi nilayon upang sirain ang mga tao, ngunit upang pangalagaan ang layunin. Kailangang maunawaan ng Israel na ang pananakop sa Canaan ay hindi nakasalalay sa kanilang lakas o sa kanilang pamana, kundi sa ganap na pagsunod sa tinig ng Diyos. At sa gayon, sa paglalaho ng unang henerasyon, nagsimula ang isang bagong henerasyon, mga anak na lalaki at babae na hindi nakakilala ng pagkaalipin, ngunit mahuhubog sa init ng disiplina at bigat ng batas. Matututuhan ng henerasyong ito na ang pagsunod sa Diyos ay hindi lamang paglalakad sa likod ng isang haliging ulap o apoy, kundi pamumuhay sa pakikipagtipan sa Kanya araw-araw.
Ang pagbabagong ito sa henerasyon, gayunpaman, ay posible lamang dahil ang Diyos ay nagtatag ng isang malinaw na istruktura ng pamumuno at organisasyon upang ang kaguluhan ay hindi maghari sa gitna ng kampo. Kabilang sa napakalaking tao na nakakalat sa disyerto, ang kaligtasan ay nakasalalay hindi lamang sa mga himala, kundi pati na rin sa kaayusan. Ang Diyos, batid ang kahinaan ng tao at ang panganib ng kaguluhan, ay nagtatag ng isang malinaw na sistema ng pamumuno upang mapanatili ang katarungan, disiplina at pagsamba. Ang organisasyong ito ay hindi nagmula sa manipis na hangin. Ito ay binalak at inihayag niya upang malaman ng bawat tao ang kanilang lugar at responsibilidad. Sa Exodo eighteen to thirteen twenty-six, makikita natin kung paano nagsimulang mabuo ang istrukturang ito. Ginugol ni Moses ang kanyang buong araw sa pagresolba ng mga hindi pagkakaunawaan mula sa mga simpleng isyu sa pagitan ng magkapitbahay hanggang sa mas komplikadong mga salungatan na kinasasangkutan ng mga pamilya at tribo. Nang makita ang kaniyang pagkahapo at kabagalan sa paglutas ng mga problema, ang biyenan ni Moises, si Jethro, ay nagbigay ng praktikal na payo. Pumili ng mga lalaking may kakayahan na may takot sa Diyos, mga tao sa katotohanan na napopoot sa kasakiman, at italaga sila bilang mga pinuno ng libo-libo, mga pinuno ng daan-daan, mga pinuno ng limampu, at mga pinuno ng sampu. Sinunod ni Moses ang payong ito at sa gayon ay ipinanganak ang isang hierarchy na desentralisadong paggawa ng desisyon na nagpapahintulot sa hustisya na maibigay ng mabilis at mahusay. Ang istrukturang ito ay nakinabang hindi lamang sa paglutas ng tunggalian kundi pati na rin sa seguridad ng mamamayan. Kapag ang Israel ay kailangang magmartsa, ang bawat tribo ay may kanya-kanyang lugar sa palibot ng tabernakulo. Bilang two. Ang mga tribo sa silangan ay unang naglakbay na sinusundan ng timog, pagkatapos ay ang kanluran at panghuli ang mga hilagang tribo. Sa gitna, ang tabernakulo ay dinadala ng mga Levita na protektado sa lahat ng panig. Binago ng organisasyong ito ang bansa sa isang uri ng mobile na hukbo na handang kumilos ng mabilis at ligtas. Ang mga Levita ay may kakaibang tungkulin sa loob ng istrukturang ito. Hindi lamang nila pinangasiwaan ang mga serbisyo ng tabernakulo, ngunit nagsilbi rin bilang mga hukom at tagapag-alaga ng kabanalan nito. Sa Deuteronomio six eight nine. Ipinag-uutos ng Diyos na ang mahihirap na kaso gaya ng pagpatay o legal na usapin ay dalhin sa harap ng mga saserdoteng Levita at ng hukom. Ipinakita nito na ang katarungan ng Israel ay direktang nauugnay sa batas ng Diyos, hindi lamang sa mga desisyon ng tao. Nang magkaroon ng banta sa kadalisayan ng pananampalataya, ang tugon ay kaagad at matindi. Ang yugto ng gintong guya, Exodo thirty-two thirty twenty-eight, ay isang malinaw na halimbawa. Nang makita ni Moises ang idolatriya sa kampo, ipinatawag ni Moises ang mga Levita na pumatay ng humigit kumulang tatlong libong lalaki ng araw ding iyon. Ito ay isang malupit na hakbang, ngunit pinigilan nito ang paglaganap ng paghihimagsik. Ang pamumuno na ito ay ipinakita rin sa paraan ng pag-oorganisa ng pagsamba. Ang tabernakulo na matatagpuan sa gitna ng kampo ay nagpapaalala sa lahat na ang Diyos ay kasama nila. Bawat sakripisyo, bawat handog, bawat kapistahan ay may tiyak na oras, format at gawain. Ang lahat ay pinamamahalaan ng malinaw na mga utos upang maunawaan ng mga tao na ang pagsamba ay hindi isang bagay na improvised, ngunit isang nakaayos na pagtugon sa presensya ng Diyos. Ang kombinasyong ito ng sibil, militar at espiritual na pamumuno ay gumawa ng Israel na isang bansang nagkakaisa kahit na sa gitna ng kahirapan. Hindi lamang ang lakas ng mga pinuno ang nagpatibay sa mga tao, ngunit ang katotohanan na ang buong istruktura ay itinatag ng Diyos mismo. At kung saan may kaayusan ayon sa mga banal na prinsipyo, mayroon ding puwang para sa mga lalaki at babae na maging instrumento ng pagbabago. Kabilang sa mga instrumentong ito, ang ilang kababaihan ay namumukod tangi sa mga pambihirang paraan, binabasag ang mga hadlang at nagiiwan ng malalim na marka sa kasaysayan ng Israel. Sa gitna ng isang paglalakbay na minarkahan ng mga digmaan, batas at pamumuno ng lalaki, ang Bibliya ay nagbibigay ng puwang upang ipakita na ang mga babae ay may mahalagang papel din sa kwento ng Exodo. Hindi lang sila tahimik na sumusuportang aktor, kundi mga pinuno, tagapamagitan at ahente ng pagbabago. Di nagtagal pagkatapos ng pagtawid sa Dagat na Pula, habang pinoproseso pa ng mga lalaki ang kanilang pagpapalaya, si Miriam, ang kapatid nina Moises at Aaron, ay kumuha ng tamburin at pinangunahan ang lahat ng kababaihan sa isang pampublikong pagdiriwang. Exodo fifteen twenty to twenty-one. Sumayaw sila at umawit, "Awit kayo sa Panginoon, sapagkat siya ay nagtagumpay ng maluwalhati.
Ang kabayo at ang sakay nito ay itinapon niya sa dagat. Ito ay hindi lamang isang pagdiriwang, ito ay isang propetikong deklarasyon ng tagumpay na muling nagpapatunay na ang Diyos ang may kontrol at na ang kaaway ay natalo. Ngunit ang impluensya ni Miriam ay higit pa sa musika. Sa Mikas six four, inilagay siya ng Diyos sa tabi nina Moises at Aaron bilang isa sa mga pinunong ipinadala upang palayain ang Israel. Ito ay nagpapakita na sa banal na plano, siya ay hindi lamang kapatid na babae ng pinuno, ngunit isang aktibong bahagi ng misyon. Gayunpaman, kahit na ang mga dakilang pinuno ay maaaring matisod, sa mga bilang dos, pinuna nina Miriam at Aaron si Moises sa pag-aasawa ng isang babaeng kusita. Ang tila isang simpleng reklamo ay nagtago ng isang pagtatalo sa espiritual na autoridad. Ang tugon ng Diyos ay kaagad. Si Miriam ay naging ketongin, puti ng niyebe, at nahiwalay sa kampo sa loob ng pitong araw. Kapansin-pansin, ang buong bansa ay huminto sa kanilang paglalakbay upang hintayin ang kanyang pagpapanumbalik na nagpapakita ng impluensya at paggalang na ipinag-utos niya. Makalipas ang ilang taon, isa pang kahangahangang kwento ang nagpakita kung paano mababago ng kababaihan ang takbo ng mga batas. Ang limang anak na babae ni Zelofehad, si Mahala, si Noe, si Hogla, si Milka at si Tirza, ay lumapit kay Moses, Eleazar na saserdote at sa mga pinuno ng kongregasyon na may isang hindi pa nagagawang tanong. Mga bilang twenty-seven, one to eleven. Ang kanilang ama ay namatay sa ilang nawalang iniwang anak. Sa ilalim ng kasalukuyang batas, ang mana ay ipapasa sa ibang mga kamag-anak at ang pangalan ng ama ay mabubura. Nagtalo sila. Bakit aalisin ang pangalan ng aming ama sa kanyang pamilya dahil wala siyang anak? Bigyan mo kami ng pag-aari kasama ng mga kapatid ng aming ama. Sinira ng babaeng katapangan na ito ang protokol. Dinala ni Moises ang kaso sa Diyos at ang sagot ay malinaw. Ang mga anak na babae ni Zelofehad ay nagsasalita ng tama. Tiyak na bibigyan mo sila ng pagmamana sa gitna ng mga kapatid ng kanilang ama. Higit pa rito, isang bagong batas ang itinatag upang sa mga katulad na kaso, ang mga anak na babae ay maaaring magmana.
Ang pagbabagong ito na naitala sa Torah mismo ay bunga ng katapangan ng limang babae na tumangging tumanggap ng kawalang katarungan. Ang mga kababaihan ay lumahok din sa mga praktikal na paraan sa pang-araw-araw na kaligtasan. Inayos nila ang pagtitipon ng manna, giling ang butil, niluto ang pagkain at inalagaan ang mga bata. Noong isinilang ang mga sanggol sa disyerto, nahaharap sila sa mga panganganak na walang mga ospital o mapagkukunang medikal, na umaasa lamang sa mga tradisyonal na pamamaraan at tulong ng ibang kababaihan. Sa kabila ng mga limitasyong ito, lumaki ang populasyon sa loob ng kwarenta taon at ang mga batang isinilang sa disyerto ay naging bagong henerasyon na magmamana ng lupang pangako. Nag-ambag din sila sa pagsamba. Nakatala sa Exodo thirty-eight to eight na ang mga babae ay nagabuloy ng kanilang tansong mga salamin para gawin ang tansong palanggana na ginagamit sa tabernakulo. Ang tila simpleng gawaing ito ay may malaking kahalagahan. Sa isang kapaligiran kung saan ang vanity ay maaaring maging isang simbolo ng katayuan, ibinigay nila ang isang mahalagang personal na bagay upang italaga ang isang bagay sa paglilingkod sa Diyos. Sa kabilang banda, ang ilang kababaihan ay nakilahok din sa mga iskandalo na halos sumira sa bansa, tulad ng mga babaeng Moabita na nanligaw sa mga Israelita at umakay sa kanila sa idolatriya sa Shittim bilang twenty-five. Ipinakikita nito na tulad ng mga lalaki, maaari silang maging mga instrumento ng pagpapala o pagkawasak. Ang pangunahing tauhan ng babae sa Exodo ay nagpapatunay na hindi nililimitahan ng Diyos ang kanyang mga aksyon sa isang partikular na kasarian. Itinataas niya ang mga gustong marinig ang kanyang tinig, lalaki man o babae. At ang mga babaeng ito, kasama ang kanilang mga tagumpay at kabiguan, ay isang mahalagang bahagi ng proseso na nagpabago sa isang grupo ng mga alipin sa isang bansa. Sa paglalahad ng mga kwentong ito, lumago ang bagong henerasyon. Ang mga batang hindi pa nakaranas ng pasanin ng pagkaalipin ay natuto mula sa murang edad ng mga batas ng Diyos, disiplina sa kampo at lakas ng loob na harapin ang mga kaaway. Ang tahimik na paghahandang ito ay humuhubog sa mga tao na sa wakas ay aangkinin ang lupang pangako. Apat na pung taon na ang lumipas mula nang gawin ang mga unang hakbang sa labas ng Ehipto. Ang henerasyong nakakita ng bahagi ng dagat, nakatikim ng manna sa unang pagkakataon, at uminom ng tubig na bumubulusok mula sa bato na ngayon ay nagpapahinga sa ilalim ng buhangin ng disyerto.
Ang kanilang mga libingan ay minarkahan hindi lamang ang katapusan ng buhay, kundi pati na rin ang katapusan ng isang mindset. Ang henerasyong ito ay pisikal na umalis sa Ehipto, ngunit ang Ehipto ay hindi ganap na umalis sa kanila. Sa kanilang lugar, isang bagong henerasyon ang lumitaw. Ang mga ito ay mga lalaki at babae na ipinanganak sa kalayaan, na hinubog hindi sa pamamagitan ng pagpapasakop sa mga taskmaster, kundi ng disiplina ng batas ng Diyos. Wala silang alam na tanikala sa kanilang mga paa, tanging tunog lamang ng mga trumpeta na hudyat ng pag-alis at paghinto ng kampo. Wala silang naalala sa bigat ng mga laryo para kay Faraon, ngunit alam nila kung paano tipunin at kalasin ang tabernakulo sa perpektong pagkakasunod-sunod. Ang henerasyong ito ay lumaki na pinapanood ang ulap na tumatakip sa kampo sa araw at ang apoy ay nagliliwanag dito sa gabi. Natutunan nila mula sa murang edad na ang presensya ng Diyos ang sentro ng buhay. Nagdaos sila ng mga kapistahan, narinig ang pagbabasa ng batas, nakita ang mga kahihinatnan ng pagsuway, at nalaman na ang pagkatakot sa Panginoon ang pundasyon ng anumang tagumpay. Nang marating nila ang mga hangganan ng Kanaan, ang pagkakaiba sa pagitan nila at ng kanilang mga ninuno. Ang kanilang mga ninuno, nang makita ang mga higante, ay nakita ang kanilang sarili bilang mga tipaklong, mga bilang thirteen thirty-three. Ang bagong henerasyong ito nang marinig ang sinabi ni Joshua na magpakatatag kayo at magpakatapang, Josue one six, ay tumugon ng walang pag-aalinlangan. Lahat ng iniuutos mo sa amin ay aming gagawin at saan man mo kami ipadala ay pupunta kami. Josue one sixteen. Walang nakapipigil na takot, tanging pagpayag na sumunod. Ang pagbabagong ito ay hindi aksidente. Ito ang bunga ng mga taon ng espiritual at praktikal na pagsasanay. Sa ilang, natutunan nilang magtiwala sa pang-araw-araw na manna, igalang ang pamumuno, panatilihin ang kadalisayan ng pagsamba, at hindi tiisin ang kasalanan sa kampo. Ang patuloy na edukasyong ito ay bumuo ng mga mandirigma na handang lumaban, hindi lamang sa pamamagitan ng mga espada, kundi sa kanilang mga pusong matatag sa kanilang pakikipagtipan sa Diyos. Sina Joshua at Caleb, na mga labi ng lumang henerasyon, ang mga pinuno ngayon ng bagong bansang ito. Pareho silang buhay na saksi na ang pangako ng Diyos ay hindi nabibigo kahit na ang katuparan ay nangangailangan ng oras.
Hindi lamang nila inakay ang mga tao sa lupang pangako, kundi isinama rin nila ang mensahe na ang katapatan sa Diyos ay ginagantimpalaan. Ang disyerto ay naging isang pandayan at ang Canaan ang magiging huling pagsubok. Ang bawat tagumpay mula noon ay nakasalalay sa parehong pagsunod na nagpapanatili sa kanila sa loob ng apat na dekada. Ang kwentong ito na nakatala sa mga pahina ng Bibliya ay umaalingawngaw hanggang ngayon bilang isang panawagan sa bawat henerasyon. Hindi sapat na umalis sa Ehipto. Dapat nating hayaang iwan tayo ng Ehipto. At ngayon, habang binabalikan natin ang paglalakbay na ito, nag-aalok ito sa atin ng isang buhay na paanyaya. Kung kayang baguhin ng Diyos ang isang grupo ng mga lagalag, dinidisiplina, ginagabayan, at ihahanda silang magmana ng isang pangako, maaari din niyang baguhin ang iyong buhay, ang iyong pamilya, at ang iyong kinabukasan. Gaano man katagal ang iyong paglalakad o ilang disyerto ang iyong natawid, nasa iyo pa rin ang pangako. Ngayon, gumawa ng desisyon na lumakad sa pagsunod. Huwag ulitin ang mga pagkakamali ng henerasyong namatay sa ilang. Maging bahagi ng henerasyong naniniwala, sumusunod at nakikitang natutupad ang mga pangako ng Diyos. Isulat sa mga komento, "Ako ay bahagi ng henerasyong pumapasok sa pangako." Ipahayag ito bilang isang gawa ng pananampalataya at hayaan ng Diyos na hubugin ang iyong puso upang ipamuhay ang kanyang inihanda.